Alam mo kung ano ang ginawa mo. Baka nagpapanggap ka na hindi. Pero alam mo. Pumasok ka sa buhay ng isang tao at walang nanatiling pareho. Maging ang paraan ng pag-isip. Maging kung ano ang kaya niyang tiisin. Maging kung ano ang kanyang hangarin. Maging kung ano ang kaya niyang tanggapin ng tahimik ngayon. Walang babala. Walang pahintulot. Pumasok ka. May presensya. May intensity. Sobrang totoo. Nagsimulang muling isipin ng tao ang lahat. Nagsimulang tumingin sa mga hindi niya pinapansin. Nagsimulang mapansin ang sarili sa paraang dati ay hindi niya kayang makita. Tinanggal mo ang pairing. Ibinunyag ang mga bitak. Pinaalalahanan siya ng mga lumang sakit na kanyang tinatanggihan. Ikaw iyon. At wala nang iba pang nakapagpatama ng ganun mula noon. Hindi dahil may sinabi kang kahanga-hanga. Hindi dahil umakto ka bilang tagapagligtas. Pero dahil ikaw ay isang hiwa. Tuyo. Mabilis. Hindi maibabalik. Pinilit mong bumangon ang isang tao mula sa otomatiko. Na huwag tanggapin ang pinakamababang antas. Na huwag tiisin ang normal na dati. Naging salamin ka ng inis. Nagdulot ng kaguluhan. At ngayon ang taong ito ay nabubuhay sa pagitan ng dati at ngayon. Dahil may panahon kung kailan wala ka pa. At may panahon ngayon. Hindi mo kailangan marinig ito para malaman. Dahil damang-dama naman. Makikita mo sa mga katahimikan. Sa mga iwas na tingin. Sa mga pagpapanggap ng pagkawalang malay. Pero walang nakakalimot sa nagbukas ng pinto. Sa nagpagalaw ng mga katiyakan. Sa nag-alis ng lupa sa ilalim at nagpakita na hindi ito kailanman nariyan. Hindi ka lamang dumaan sa buhay ng isang tao. Iniwan mo ang iyong bakas. Hindi ka humingi ng pahintulot. Hindi ka nangako. Hindi ka rin nagbigay babala. Basta pumasok ka lang. Walang ingay. Walang malinaw na layunin. Pero ang nangyari pagkatapos, hindi na mababago. Alam mo, kahit pilit mong kalimutan, kahit magpanggap ka na para lang itong ibang relasyon gaya ng iba. Hindi. May kung anong gumalaw sa kalooban ng isang tao mula noon. At hindi na ito bumalik sa dati. Siguro hindi ito nangyari agad. Siguro nagtagal bago dumating ang kamalayan. Pero noong dumating ito, para bang lahat ng nauna ay kasinungalingan lamang. Ikaw ang nagdulot ng kaguluhan. Sino ang nagpakita sa isang tao na muling suriin ang paraan ng kanyang pagtingin sa kung ano ang kanyang tinatanggap? Kung ano ang pinaniniwalaan niyang nararapat sa kanya? Kung ano ang tinatawag niyang pagmamahal? Presensya. Pag-aalaga. Ikaw ang nagpakita sa isang tao upang tumingin sa loob niya at hindi magustuhan ang kanyang nakita. At dahil dito mismo, nagsimula siyang magbago. Hindi mo itinuturo sa pamamagitan ng mga salita.
Itinuro mo sa pamamagitan ng kung ano ka. Sa kung ano ang hindi mo tinotolerate. Sa iyong kawalan ng tiyaga sa emosyonal na kasinungalingan. Sa iyong katahimikan kung kailan inaasahan nila ang papuri. Ikaw ang presensya na nagtatanggal ng maskara. Kahit hindi sinasadya. Kahit hindi namamalayan. May isang tao na nagsimulang pagmasdan ang sarili niya sa loob ng dumating ka. Nagsimulang magtanong ng mga bagay na hindi niya dati tinatanong. Nirepaso ang mga postura, mga salita, mga pag-ugali na dati tama lamang, ngunit ngayoy kinahihiyaan. Iniwan mo ang isang konsensya na gumagana. Kahit malayo. Kahit walang kontak. Kahit natapos na ang lahat. Ang iyong presensya ay nagsindi ng isang bagay. At walang sinuman ang nakapagpatay. Hindi ang panahon. Hindi ang kawalan. Hindi ang pagsubok na magsimulang muli sa iba. Dahil hindi ito panlabas na epekto. Ito'y sa kaibuturan. At ang kaibuturan ay hindi namamatay. Ang iyong dulot ay walang manual ng instruksyon. Walang lunas. Walang kapalit. Ikaw ay isang tagapaghiwalay. Tuyo. Direkta. Walang pagpapanggap. At ito'y nakakabahala. Dahil walang sinuman ang nagpapahiwatig kapag nagiging salamin. Walang sinuman ang humihingi ng paumanhin para sa pagpapakita ng mga bagay na ayaw makita. Ipinakita mo. Walang awa. Walang pag-iingat. Ngunit may katotohanan. At ang katotohanan ay matindi. Alam mo ito. Dahil naramdaman mo na rin ito. Sa isang pagkakataon. Sa isang tao. Sa paraang ayaw mong alalahanin. Ngunit iba ang kwentong ito. Ngayon ay tungkol sa kung ano ang iyong idinulot. Tungkol sa kung paanong may isang tao na nagsimulang tingnan ka na may hinanakit at pasasalamat sabay. Tungkol sa kung paanong nais kang kalimutan ng isang tao, ngunit hindi magawa. At hindi rin talaga gusto. Dahil ang paglimot sa iyo ay magiging paglimot sa kung sino siyang naging pagkatapos. Ikaw ang simula ng isang pagbabagong hindi pa natatapos. Dahil ang konsensya, kapag nagising, hindi na muling natutulog. Ikaw ay nagising. Ginawa mong lumabas ang isang tao mula sa papel ng biktima. Pumatanggap ng responsibilidad. Harapin ang iyong mga anino. Tagalan ang salamin. Pinukaw mo ang uri ng sakit na hindi sumisira, nagpapakinis. At hindi lahat ng tao ay may lakas ng loob na aminin ito. Ngunit napansin ng tao na yon. Kahit wala siyang sabihin. Nandyan ka. Sa paraan ng kanyang paghakbang ngayon.
Sa tingin na mas matatag. Sa postura na hindi na masyadong balisa. Sa pagpili ng katahimikan na dati ay pinupuno ng pagkadismaya. Nasa kaloob-looban ka. Sa kung ano ang kanyang naging kalagayan, kahit na ito'y nasa proseso pa ng paghubog. Tinuruan mo siya ng hindi sinasadya. At iyon ay nakakaabala. Dahil hindi mo rin alam kung paano harapin ang epekto na idinudulot mo. Hindi ito tungkol sa ego. Hindi ito tungkol sa pagiging espesyal. Ito'y tungkol sa presensya. Ang iyong presensya ay nagbabago. Nagpapabagsak. Nag-aayos muli. At hindi mo kailanman kinailangang pilitin ito. Dahil kapag mayroong sobrang katotohanan ang isang tao, ang lahat sa paligid ay hindi sumusurvive. Alam mo kung ano ang pinukaw mo. Alam mo na ramdam ito ng ibang tao. Alam mo na gaano man nila subukang burahin, may pulso ka sa loob niya. Minsan bilang sakit. Minsan bilang pangungulila. Minsan bilang galit. Ngunit laging bilang tanda na may nangyaring totoo. At ang totoo ay hindi namamatay. Kahit na ito'y iniiwasan. Iniwan mo ang bakas sa isang tao. At ngayon dala-dala na niya ang isang bersyon ng kanyang sarili na ipinanganak pagkatapos mo. At sapat na yon. Kahit walang kontak. Kahit walang magandang pagtatapos. Kahit walang mga paliwanag. Ikaw ang naging simula ng isang proseso. At mas malaki ito kaysa sa kahit anong pagkakasundo. May nagbago dahil sa iyong pagdating. At hindi na ito nagbabago. Nararamdaman mo ba ang bigat nito? Dahil ang pagdadala ng pagbabago sa isang tao, kahit sa katahimikan, kahit walang presensya, ay nangangailangan ng emosyonal na pagiging matured. At nararamdaman mo ang bigat na ito. Sa kawalan na naiwan kapag walang nakakaabot sa iyo. Sa kakulangan ng lalim ng mga tagpo pagkatapos. Sa pagkabagot sa mababaw na usapan. Sa pagkainis sa mababaw na kaligayahan ng mga relasyon na dumating pagkatapos. Ikaw ang nagdulot ng isang bagay na walang nakapagsustento. At ngayon namumuhay ka sa kaalaman na ito. Sa pakiramdam na hindi na ako nababagay sa dati kong lugar. Dahil totoo naman. Dahil ang nagiging dahilan ng paggising ay nagbabago rin sa proseso. Hindi ka na pareho. Hindi dahil sa kanya. Ngunit dahil ang pagiging mitsa ng pagbabago ng ibang tao ay nagpapadali sa iyo na suriin muli ang iyong sarili. At ikaw ay nagsuri. Kahit sabihin mong hindi. Kahit subukan mong magpatuloy na parang isa na lang itong karaniwang kwento. Ngunit hindi ito ganoon. Alam mo yan. Kung ito'y tumimo sa'yo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Namimiss mo ba? Hindi siya. Ngunit ang tindi. Kung ano ang gumising sa'yo. Ang buhay na presensya. Ang diretsahang pagtatalo. Ang kinakailangang pagkabagabag. Napagtanto mo na hindi lang siya ang nababago. Ikaw rin. Dahil ang makita ang tao na muling buuin ang sarili dahil sa'yo. Imposibleng hindi ka maapektuhan.
Nakita mong siya'y nadurog. At pagkatapos ay bumangon. Nang may mas matatag na mga mata. Nang may mas buong mga pagpili. Nang may mas malinaw na mga agwat. Naging pagkawala ka na hindi mabigat. Ngunit humuhubog. Isang alaala na hindi masakit. Ngunit gumagabay. Maaaring hindi na bumalik. Maaaring ni hindi mo hinahangad ito. Ngunit ang katotohanan ay hindi kinakailangan. Dahil ang kung ano ang totoo ay patuloy na buhay. Kahit sa katahimikan. May isang taong naglalakad ngayon na mas may kamalayan. Mas malinaw ang isip. Mas buo. Dahil sa'yo. At iyon ay maraming bagay na. Dala-dala mo ang epekto nito sa'yo. Kahit sa pananahimik. Kahit sa pagtatago. At ngayong alam mo na ito. Ano ang gagawin mo? Hindi natatapos dito ang usapang ito. Ito'y patuloy na lumalago sa loob mo. Dahil may mga katotohanang hindi sumasabog, umaagos ito. Pumapasok sa siwang ng pang-araw-araw. Dumadaan sa pagitan ng mga sandali ng araw. Pumapasok kapag tila kalmado lahat. At doon, ipapaalala sa iyo kung ano ang ginawa mo. Kung ano ang irepresenta mo. May isang taong humihinga ngayon ng mas matalino dahil sa iyo. Naglalakad ng mas matatag. Tumingin ng mas malinaw. Hindi nagpapatangay sa mumunting bagay. Akala mo ba ito'y maliit na bagay? Hindi. Ikaw ang naging pagbabago. Ngunit walang nagtulak sa iyo sa posisyong ito. Naging ikaw lamang. Nandyan ka lang. Nagtagal lang sa tamang oras. At kahit umalis ka na, naiwan ka pa rin. Naiwan sa mga iniisip na ayaw niyang isipin. Sa mga desisyon na kanyang ipinagpapaliban sa loob ng maraming taon. Sa mga galaw na tila imposible hanggang sa ikaw. Naiwan sa mga salitang hindi mabigkas. Sa biglaang pagkawala. Sa pagbabago ng tono. Sa hindi komportableng pakiramdam na dumating pagkatapos. Pinagana mo ang isang salamin. At ang refleksyon ay hindi nawawala. Napansin mo ba ito? Napansin mo ba kung paano lahat pagkatapos mo ay nagkaroon ng ibang lasa? Ibang ritmo. Ibang kahilingan. Dahil sa oras na maranasan ng isang tao ang tunay na presensya, ang presensya ng kasinungalingan ay nagiging hindi matitiis. At iyan ang dulot mo. Ginawa mong tumigil ang isang tao sa pagtanggap ng mababaw. Tumigil sa pagngiti ng walang gana. Tumigil sa pamumuhay dahil lang sa emosyonal na kaligtasan. Wala kang iniligtas na sinuman. At hindi rin naman iyon ang layunin. Ikaw lang ang naging sugat. Ang tanda. Ang kawalan na nagpaayos sa lahat ng tuluyan. Kailangan niyang bumagsak. Kailangan niyang masira. Kailangan niyang matalo. At ikaw ang dumating para hilahin ang sinulid.
Hindi dahil sa kasamaan, kundi sa hindi maiiwasan. Dahil may mga taong dumarating upang sumama. At may mga taong dumarating upang pukawin. Ikaw ang ikalawang uri. Akala mo ba ikaw lang ang nakadarama? Hindi. Mayroon ding nakadarama. Baka tahimik lang. Baka sa pagmamalaki lang. Baka sa anyo ng paglaban. Pero nakadarama. Nakadarama kapag may nakikita siyang nagtatangka na punan ang lugar na tinakpan mo ng walang hirap. Nakadarama kapag napapansin niyang wala ng ibang nagkaroon ng ganong epekto. Nakadarama kapag sinusubukang magpatuloy, ngunit palaging bumabalik sa isang punto, ikaw. Hindi dahil sa pagkakapit, kundi dahil sa katotohanan. Dahil ikaw ay naging isang matatag na punto. Isang lugar kung saan siya sumusumpong. O nawawala. Iyan ang dahilan kung bakit ang paglayo ay hindi ka nabubura. Dahil may bagay na hindi pisikal. Energetiko ito. Simboliko. Sobrang buhay para mamatay ng dahil sa oras. At lumipas nga ang oras. Ngunit hindi ka nabura. Nalinang. Nadistila. Naging mas malinaw. Alam mo na. Napansin mo ito. Nadarama mo ito sa sarili mong mga katahimikan. Mayroon na ngayong mas mataas na pamantayan ang isang tao. Mas malinaw na mga limitasyon. Lakas ng loob na magsabi ng hindi. Kakayahang ipahayag ang sariling halaga. At lahat ng ito, dumating pagkatapos mo. Mahirap bang aminin? Dahil hindi tungkol sa ego ito. Tungkol ito sa emosyonal na responsibilidad. Binago mo ang isang tao. At ngayon kailangan mong harapin ito. Sa kakulangan. Sa kawalan. Sa kahirapang makipag-ugnayan sa mga hindi pa dumaan sa parehong proseso. Sumulong ka kasama nito. E agora nandyan ka, nararamdaman mong wala nang umuugnay sa'yo. Na ang mga tagpo ay hindi lumalampas sa ibabaw. Na ang mga ugnayan ay hindi kayang suportahan ang lalim na hinahanap mo ngayon. Yan ang halaga. Ang halaga ng sobrang pagiging totoo. Ng pagiging salamin. Ng pagkapihit ng susi. Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Nagdulot ka ng paggising sa isang tao. Ginawa mong tumigil siyang magpanggap. At babalik yan sa'yo. Hindi bilang pagkakasala, kundi bilang resulta. Kung nauunawaan mo ito, isulat mo, nakita kong nangyari ito. Marahil ay sinusubukan mong magtago mula rito ngayon. Sinusubukan mong magkasya ulit. Sinusubukan mong maging magaan, kaaya-aya, praktikal. Ngunit may bahagi sa'yo na hindi nakasya sa mga papel na yan. Ikaw ay lumago na ng husto. At walang nagsabi sa'yo na ang pagpapalawak sa iba ay nagdudulot din ng panloob na pagpapalawak. Ngunit nagdudulot nga. At ngayon kailangan mong suportahan ito. Dahil ang bersyong pinukaw mo sa kaninuman Ginawa nitong ang iyong lumang bersyon ay hindi na matagalan. At ito ay malungkot. Talaga. Dahil hindi na pwedeng bumalik sa kamangmangan pagkatapos mong matikman ang kaisipan. At napansin mo iyon. Patuloy kang nagiging punto kung saan nagbabago ang buhay. Hindi dahil sa alam mo ang lahat, kundi dahil sa nararamdaman mo ang higit pa. Dahil sa nabubuhay kang mas alerto. Mas hubad. Mas naroroon. Ikaw ay naging isang taong hindi makakalimutan ninuman. Kahit na pilitin. Kahit ikaw pa nga. Dahil sa kaibuturan ikaw ay natagusan din walang nagdudulot ng ganitong kalalim na pagbabago ng hindi natatamaan pabalik. Kahit na itanggi mo. Kahit na ipagtanggol mo ang sarili mo. Kahit na natutunan mong umalis bago pa mabuo ang epekto. Pero sa pagkakataong ito hindi ka nakaalis sa tamang oras. Nanatili ka. Nakilala mo ang sarili mo. Naramdaman mo ito. At ngayon dala mo ang bahaging ito ng iyong pagkatao na nabuo dahil may pumilit sa iyo na tumingin. Ang nangyari doon ay hindi magaan. Hindi simple. Ito ay isang banggaan ng mga katotohanan, ng mga sugat, ng mga di pa tapos na mga hangad. Nakita mo ang sarili mo sa isang tao. At masakit iyon. Dahil hindi lang yung isa ang nawala. Ikaw rin. At napansin niya yon. Napansin niya ang iyong pagod na nakatago sa iyong lakas. Napansin niya ang iyong takot na nakatago sa iyong tindi. Napansin niya na sa likod ng iyong kalamigan ay may puso na sumisigaw para sa emosyonal na katapatan. Nakita niya. At naramdaman mo ang galit dahil doon. Dahil ayaw mong makita ng ganoon. Walang armor. Walang kontrol. Ngunit nakita ka. At hindi mo na kayang magpanggap na hindi. Doon nagsimula ang koneksyon na naging salamin. At ang salamin ay naging kakulangan sa ginhawa. At ang kakulangan sa ginhawa ay naging distansya. Dahil walang sinumang kayang tumingin sa sarili ng matagal nang hindi sumusubok na tumakas. Tumakas ka. Tumakas din siya. Bawat isa sa kanilang sariling paraan. Nagpakabusi ka. Nagpasawalang bahala ka. Nanahimik ka. Sinubukan niyang intindihin. Rasyonalizahin. Pigilin. Ngunit ang naroon ay mas malakas kaysa sa kontrol. Ito'y hilaw. Ito'y hindi maiiwasan. Alam mo ito. Dahil tuwing sumusubok kang makihalubilo sa iba, hinahanap mo ang nawawalang katotohanang iyon na nakakaabala. Ang tingin na naghubad sa iyo ng walang kahirap-hirap. Ang katahimikan na hindi nangangailangan ng paliwanag. Ang uri ng presensya na, kahit minsan nasasaktan ka ay pinapakita kung sino ka. Natakot ka. Ngunit naramdaman mo rin ang kalayaan. Kalayaan na maging kontradiktoryo. Na hindi maging handa. Na hindi maging sapat at kahit ganoon, tinanggap ka pa rin. Nahanap mo lahat ng iyon sa koneksyong iyon. Ngunit hindi mo nagawang panindigan.
Dahil para panindigan ang ganitong uri ng intensidad, kailangang buo ka. At ikaw noon ay pira-piraso pa. Ngayon mo ba nauunawaan ang laki nito? Naging simula ka. Ngunit hindi ka nanatili para makita ang pagkatapos. Kinailangan niyang buuin ang sarili ng mag-isa. Gamit ang mga naiwanan mo. Gamit ang mga salitang hindi mo sinabi. Gamit ang kawalan mo. Kahit ganoon pa man hindi ka niya kinapopotan. Baka gusto niyang kalimutan. Baka iniwasan niya ang anumang alaala. Ngunit sa kaibuturan alam niya. Alam niyang totoo iyon. Alam niyang hindi mo ginawa iyon ng may masamang layunin. Alam niyang natututo ka rin na harapin ang sarili mong katotohanan. At iyon ang dahilan kung bakit ikaw pa rin ay nananatili sa kanya. Kahit wala ka. Kahit walang ugnayan. Kahit walang mga salita. Naging isang panloob na lugar ka. Hindi isang alaala. Kundi isang tatak. At ang mga tatak ay hindi naglalaho. Nagiging direksyon sila. Kung nangyari na ito sa'yo, mag-comment, naramdaman ko na ang tatak na ito sa akin. Ngayon ikaw ay naglalakad na dala ang pag-unawang ito sa iyong puso. At siya rin. Parehong naantig. Parehong nagbago. Kahit malayo. Kahit tahimik. Nararamdaman mo ito. Sa kalagitnaan ng gabi. Kapag walang nakakita. Kapag may narinig kang parirala mula sa kung sino mang tao na hindi ka na natatamaan katulad ng dati. Dahil nagbago na ang iyong pamantayan. Naging mapanuri ka. Hindi dahil sa kayabangan. Kundi dahil sa pagkilala. Kinikilala mo na ngayon kung ano ang tunay na presensya. At hindi mo na kayang magpakain sa mga peke. Iyong kwento ay nagturo sa'yo. Binago ka. Nilinis ka. Hindi ka na tumatanggap ng mga salitang walang kalakip na aksyon. Mga tingin na hindi sumusuporta sa kanilang sinasabi. Mga pangako na walang ugat. Naging intolerante ka na sa mga mababaw. At ngayon nabubuhay ka sa pagitan kung saan halos walang makakaabot sa'yo. Kung saan ang mga ugnayan ay tila maliit. Kung saan ang karamihan sa mga usapan ay parang paulit-ulit. Pero ikaw ay nagpapatuloy. May kakaibang katahimikan. May mas matang na kirot. May lakas na ni hindi mo alam na mayroon ka. Dahil kahit na hindi kayo magkasama, ang karanasan ay nag-iwan sa'yo ng ganap. Mas mulat. Mas nandyan. Hindi mo ginusto na maging ganito. Mas pinili mong magaan lang. Na sana nagtagumpay. Pero kung magaan niya baka dinaanan mo lang. Nagpatuloy ka na parang walang nangyari. Gaya ng maraming beses na dati mong ginawa. Sa pagkakataong ito, hindi mo kaya na magpatuloy lang. Dahil hindi na ito tungkol sa pagtatagumpay.
Ito ay tungkol sa paglalantad ng kailangang ilantad. At ito ay nangyari. Kahit na may kirot. Kahit na may pagkawala. Kahit na may katahimikan. Ikaw ay may inilantad. Sa kanya. At sa iyong sarili. At ngayon ang mundo sa paligid ay tila mas walang laman. Mas walang lasa. Mas malayo sa iyong bagong pag-unawa. Pero ito ay hindi parusa. Ito ay ang halaga ng katotohanan. At nagbayad ka. Kung ikaw ay natamaan nito, magkomento sa ibaba kung ano ang pinakanapansin mo. I like, I share sa kung sino man ang dapat makarinig nito at mag-subscribe para hindi mapalampas ang susunod.